Hello everyone! Nandito tayo sa ating gulayan at ako'y mamimitas ng bunga ng sili mga guys. Ayan oh, may mga bunga na naman sila. Gagawin ko kasing chili oil kaya ako'y mamimitas ng aking mga sili mga guys. Oh, pag may tanim, may aanihin. Ilang beses ko nang pinag-harvestan itong mga sili na ito mga guys. Mga hindi lang anim na beses na, maraming beses na akong namitas dito. Ayan, namimitas na tayo. Lagay natin dito ilagayan. Ayan. Pitas-pitas ng sili.